Magandang gabi po sa inyong lahat po, mga lods, mga idol. Ito po si Wonder Dad Vlog Kalye po. Nagbibigay ng update sa inyo sa umaga, sa hapon, sa gabi dito po sa parteng Pasay City, Malibay po ng ating daan na kayo po, kung gusto nyong dumaan po dito sa Malibay po, nanggaling po kayo ng tramo, ay wag po kayo muna po pumasok dito sa lugar na ito dahil masyadong masikip pa ho ang ating daan ng kalsada po at ginagawa pa po ng Maynilad. Kung kayo gusto ninyong dumaan dito po sa lugar nito, wag muna po kayong dumaan dito dahil ginagawa po ng Maynilad po ang ating kalsada dito po sa Malibay, sa kahabaan po ng CUC. Maraming salamat po sa inyo po, mga lods, mga idol. Sana po ingat po tayong lahat po, ang ating mga motorista sa pagbiyahe at sa pag-uwi. At lalo na itong gabi nito, lalo-lalo na ngayon sa sobrang init po. Sana po ay uminahon lang po tayo sa biyahe po. Huwag po nating idaan po sa init ng ulo dahil wala pong mangyayari po at ipagdasal lang po ninyo sa itaas, sa Panginoon, na sana po na mabuti kayo, wala pong nangyayari sa inyong biyahe, pag-uwi po sa inyong pamilya. Ito po si Wonder Dad Vlog Kalye po. Sana po ay suportahan niyo po, tuloy-tuloy po lang po. Ako po ay magpasalamat sa inyo po. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po. I love you to all po. Bye-bye po.